Aabot na sa mahigit ₱1 bilyong ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng El Nino. Sa pinakahuling datos, lagpas ₱2 bilyong na ang naitatalang pinsala nito sa agrikultura. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Natuyo at hindi na mapakikinabangan pa ang mga palay na nakatanim sa ilang sakahang napuruhan ng El Nino. Dahil dito, nasa 20 lokal na pamahalaan nang isinailalim sa state of calamity dulot ng matinding tagtuyot. May ilang LGU pa na gusto na ring magdeklara ng state of calamity. Sa tala ng Department of Agriculture, pumalo na sa 2.63 billion pesos ang pinsala sa agrikultura.
Meron po tayo naririnig na ibang lalawigan na nagmamal o nag-iisip mag-declare ng state of calamity, pero po kailangan pong pasok sa criteria. Ano yung criteria na yon? Dapat 15% ng population ay apektado, 30% ng kabuhayan ay apektado.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., aabot na sa 1.1 billion pesos ang halaga ng ayudang naipamahagi sa mga naapektuhan ng El Nino. Hindi lamang mga magsasaka ang nabenepisyuhan, kundi pati kanilang mga pamilya. Kabilang sa mga naiabot na tulong ay pinansyal na ayuda, food pack at mga gamit sa pagsasaka.
Hindi naman ma-offset yung damage na 2.63 billion nung 1 billion na tulong. Pero po, kahit papano po ay naiibsan po ang paghihirap po ng mga mamamayan na apektado ng El Nino. Farmers yung apektado doon sa sakahan, pero po yung mga pamilya nila, in terms of individuals, ang apektado na is half a million individuals. So hindi lamang farmers. So yung tulong na ibinibigay ay para din sa kanilang immediate family.
Sa katapusan ng Abril, inaasahang papalo sa 80 probinsya sa bansa ang maapektuhan ng El Nino. Pero nakahanda na ang pamahalaan sakaling mangyari ito.
Hindi naman po pare-parehas yan na may pinsala sa sakahan. Handa po kasi po ang budget po ng Task Force El Nino ay nanggagaling sa lahat ng principal agencies na kabilang dito. So merong agency regular budget at saka may quick response fund.
Abala ang Philippine Rice Research Institute sa paggawa ng mga hakbang para mapataas ang produksyon ng pagkain para kontrahin ang epekto ng mga kalamidad gaya ng El Nino at La Nina. Kabilang ang pagpaparami ng mga binhi na matibay sa tagtuyot at palay na kayang makasurvive kahit nakalubog sa tubig sa loob ng 2 linggo. Libreng namamahagi ng certified seeds ang PhilRice. Nagsasagawa rin ng demonstration sa paggamit ng modernong teknolohiya tulad ng drone na nagpapasabog ng binhi at pataba.
Samantala, siniguro ni Finance Secretary Ralph Recto na gumagawa na ng mga hakbang ang pamahalaan para protektahan ang purchasing power ng mga Pilipino laban sa epekto ng El Nino at paparating na La Nina. Prioridad nila na maibsan ang epekto ng inflation lalo na sa itinuturing na vulnerable sectors. Mula sa Nueva Ecija, para sa Pambansang TV, Clazel Pardilla sa Bagong Pilipinas.